Mabuhay mga kalakbike! Andito kami ngayon sa Family Park dito sa Valenzuela City. Pumasok kami dito para mag-picture-picture saglit. Wala pong entrance fee mga kalakbike, magpapaalam lang po kayo sa security guard. So tara, libutin na natin ang Family Park na to. Basta enjoy yourself, enjoy your travel, enjoy your vibes. And here we are mga kalakbike. Kami ay palabas na ng Family Park at ang second na destination namin ay ang Tan-Tan Kainan. Tara, puntahan na natin! So, andito na tayo ngayon sa Tan-Tan Kainan dito sa Karawatan, Valenzuela. So, ayan, makikita nyo naman po, ang ulam ay ten pesos at ang kanin ay five pesos. So, nag-start na nga kaming pumili ng aming kakainin. So, mga kalakbike, ito na lang po ang aming naabutan dahil marami daw po ang nagkainan kanina.
And ang advice ng may-ari ay kailangan maaga daw po, kailangan nandito na po.
Six, seven.
Kasi po mabilis pong maubos ang kanilang pagkain dahil sa dami po ng dumadayo sa kanilang kainan.
Ano nyo na lang yung na lang, kulang sa idea. Sige, sino na lang yan. Eto, kulang din na isa.
Eh, alam nila.
Hindi, nakalista naman.
Parang hindi nila alam eh.
Nakalista naman.
Oh, boss, oh.
Meron ba nito?
Oo, oh, tigit mo na. Siya lang naman ang wala niyan. Ah, ma'am.
Thank you.
Sa to. Tama na to sa lunch.
O, maghati-hati na kayo sa isang itlog, ha?
At ito po si nanay, siya po yung nagluluto ng sinangag at ng kanilang pagkain dito na tinitinda sa kanilang kainan. At nang matapos na kaming kumain, dito naman kami pumunta.
Doorbell.
Okay.
Tas tatakbo ka kunwari. <laughs>
Ginagawa ng ano to, ng elementary puta.
Alam na alam ko yan eh.
Ng elementary gawain.
Pag nakakita ng doorbell,
<laughs>
twenty-eight to eh.
twenty pa ba?
twenty-eight pa ba? September pa yun.
Excited eh. <laughs> Excited.
Ma'am, may case ba na ano, pwedeng, pwedeng mag, ano doon sa ano niya?
So dito po nagtatapos ang ating paglalakbike ngayong araw ng linggo. So mga kalakbike, see you next ride. Ride safe mga kalakbike!